Ayan, isang magandang araw po. Ito na naman, mayroon na naman tayong project ngayon. Isa pong Innova na ano, na modelo. Ang karamihan pong nagiging ano nito, halimbawa po nangyari sa inyo na ano, ang mabilis pong masira sa ano, ang mabilis pong mabutas sa evaporator ng ganitong modelo, kahit po yung sinauna, mas mabilis pong mabutas yung sa ano, yung dito po sa likod. Kaya pag halimbawa naubusan po siya ng freon, kahit wag niyo po munang i, ano, wag niyo po munang ipababa yung sa harapan kasi medyo mahirap pong ibaba yung sa harapan nito. Ipauna niyo na lang po muna yung evaporator niya sa likod kasi mas mahina po yung evaporator nito sa likod. Pero ang kagandahan naman po nun, mas madali po siyang ibaba kumpara doon sa harapan. Kaya ito po, ang nangyari po dito, naubusan naman po ng freon. Kaya ginawa ko, tinesting ko po muna yung likod kasi ito po ang medyo mahina nitong ano eh, ito ang medyo mahinang parte. Ay, pakita ko po sa inyo yung ano, problema. Nabutas po yung ano eh, may butas po yung kanyang evaporator. Ayan. Dito po namin tinesting yung ano.
Ah. Iba yung mga wiring niya. Oo.
Ah, ah, pinalitan nyo ng makina ng five hundred fifty?
Oo. Nabasag.
Hindi na pinalo, hindi na
Ayan.
Nakamantil, yan, pinil bago pa yan eh.
Oo.
Buti na lang po dito lang sa ano niya, sa ilalim lang. Ayan oh.
Mahinang yun, no?
Uh-uh.
Tangina, tignan mo yung ano, trabaho natin, walang
Ang problema po kasi nito dahil da sa may pumpo dito, na-stuck po yung tubig niya dito sa side na to.
Nag-uumido.
Dahil hindi po siya kaagad-agad natutuyo, kaya ito, inumido siya dito sa side na to. Kaya ayan, hinangin na lang po natin. Kasi pag, pero pag dito po sa ano, sa pinaka-evaporator niya, mas mahirap pong hinangin pag yung dito na mismo eh. Hindi tulad po dito, kumbaga medyo makapal po dito tsaka nasa labas siya. Madali siyang mahinang. Ayan. Ayan.
Ha? Mingaw kay ko, ano gamay pa man siya tinda.
Ah, wala. Wala pa kay ano.
Mahal din na yung ano nila.
Okay.
Kailangan pala bagang baga bago hinangin, ha? Kahit mainit na yan, hindi mo na ina-adjust yung buga noon yung pa rin.
Iwas mo na lang yan. Ayan. Nahinang na po namin. Pero bago nyo po hinangin yan, kailangan tanggalin nyo muna yung kanyang o-ring kasi minsan nakakalimutan po natin na ano, may o-ring pala dito kasi masusunog po yan pag hindi nyo tinanggal yung o-ring niya. Kaya tinanggal ko po muna. Ngayong ano, nahinang na siya, babalik na natin yung ano, babalik ko na po yung kanyang o-ring. Tapos ililigpis po yan ulit.
Ha? Buksan ka?
Ah,
Okay, okay.
sandaan.
Okay na? Ay, salamat eh.
Ayan, wala na siya.
Coconut is the giant.
Buti na lang po nahinang yung kanyang evaporator. Ayan, may pressure po yan, oh, ano yan, oh. Ano lang siya? Kulang-kulang one hundred kasi medyo mahina na po yung aking pang-testing. Kaya ayan lang po muna. Pero kaya naman po yan.
Kasi yun naman ang
May pressure na po talaga yan. Kaya pag naka ano naman po yan, kahit lalo na po pag naka-aircon na po, mababa na yung pressure dito. Ayan.
Tapos kami pag nakabila.
Ayan naman po, bali kinukumpleto na lang po namin yan, binabalik na lang po yung mga pinagtatanggal po kanina. Ah, nagpapasalamat po akong muli sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. At salamat din po sa mga nagpapagawa sa akin kahit nakikita nyo lang po ako sa YouTube. Hinahanap nyo po ako dito sa Pandacan. Uh, maraming maraming salamat po.
Ayan po. Sa wakas po, natapos na rin po natin yung ating project. Sana po may natutunan kayo sa video na ito dahil katulad po ng aking sinabi po kanina na isa sa mga nauna pong mabutas sa ganitong unit ng Innova na magmodelo man po o yung luma, ang kadalasan po talaga na unang mabutas nito ay yung likod. Kaya kung ano po, kung ganito na ano, para may, kung halimbawa medyo nagtitipid po tayo at hindi po natin kailangan ipababa yung ano, yung sa harapan, mas maganda po kung pinapauna po muna natin yung likod para, pero kung may budget naman po kayo, pwede naman pong parehas na ipababa para sigurado. Pero kadalasan po kasi katulad po dito na sa mga Grab, ang iba po nito ay talagang medyo nagtitipid din po. Kaya ang ginawa po namin, total mas madali pong ibaba yung sa likod, yun na lang po ang inuna namin ibaba. At okay na po, nakita naman po natin, kita naman po natin yung tagas na nasa likod nga dahil po sa umido, sa katagalan po. Nagkakaroon po kasi ng ano yan, siyempre yung evaporator natin, pagbasa siya may pumpo kayo doon sa gilid, may pumpo kasi yun doon sa gilid. Pag kahit pinatay na po natin yung kanyang aircon, hindi po agad-agad natutuyo yun. Kaya katagalan po nagkakaroon po ng konting umido yun. Yun po ang unti-unting bubuta sa kanyang evaporator. Pag gano'n naman po na yung evaporator niya ang ano, tulad po nun, nasa labas lang naman po yung tagas, okay lang naman po yun. Kasi pag hinilang po yun doon, hindi siya kakalat. Hindi po tulad ng ano, pag yung tagas niya po sa katawan, mas maganda po talaga palitan na yun. Kasi pag hinilang niyo po yung sa katawan, lumilipat-lipat po yun. Kaya mas maganda po nun, palitan na. Pero pag yung sa katawan lang po, halimbawa sa tubo, na malaki naman, mahinang pa po yun. Ayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Marami pong salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Na at nagpapasalamat din po ako sa mga customer ko na kahit napapanood nyo lang po ako sa YouTube, titiwala po kayo magpagawa sa akin. Ah, maraming maraming salamat po. Sige po. Bye-bye na.